Magandang umaga mga buddy. Ito ang ating vlog. Ang ganda, kala mo dolomite oh. Ay, may, may matanda doon oh. Ayun, matanda na yan oh. Nagpaunat lang ng ano yan eh, balat. Kaya nagmukhang twenty. Ayan. Ayan oh, kaya mukha oh. sixty-five years old na yan mga buddy. Ayan. Oh, nakala mo lang. Nagpabanat lang yan kay Vicky Belo. Ayan, nagmukhang forty-two. Ayun na to, pating. Dahil wala pa pating dito, Day? Ayusin mo lang. Patiran ko ng bagol-bagol nimo. Hmm, ito mga buddy, ha. Ayan. <laughs> May ihi. Naulo talaga si Miko. Hmm. Medyo malalim-lalim na, oh. Hmm. O, shoutout pa nga kay Annalyn Brosas. Ang ganda ng ano, tsinelas bigay sa akin. Ito pinangapa ko sa buhangin. Ayan, malalim-lalim na. Pwede na tayo mag-igit dito. Hmm. Maganda pala maligo dito, Day. Maganda, hindi mabato, hindi kaya doon. Doon tayo kahapon, no? Ayun, diyan kami kahapon, no? Ang ganda, maligo dito, oh. Ayan, malalim-lalim na. Ganda, mga buddy, linaw, oh. Hmm. Oh, namamangka doon. Lapit na, gabinti na. Hmm. Linaw, oh. Tinaw sa Bisaya, ayan na. Oy, tuyom! Tuyom. Basta. Nanakot pa yung nanay niya matanda na, oh. Ibilin daw. Iwanan kita ngayon, sige. Hindi ko may kamaniwala sa mama mo, matanda na yan. Ayun, oh. Pag may edad na talaga, hindi lumulusob, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Masakit na raw yung mga rayuma, eh. Hoy! Malamig man pa. Hello! Ayan. sixty-five years old na yan.
Ito, Nestor.
Ah, Nestor. Star, Nestor. Daming star, oh. Starfish. Oop, inaabot na yung short natin. Mm. Yun, oh.
Eh, sa waki, oh. Dito na si na si waki.
Kuha!
Ma! Ma, nice.
Suwake. Tito, kuha sa isa. Suwake daw.
Basa na ako. Oh, kanami ko. Ay, ang daming ano dito, oh. Tuyom, oh. Mga buddy, oh. Delikado yan. Ayan, oh.
Agay.
Mukhang natin kaya. Oh, matigas-tigas siya pag inapakan talaga, oh. Daming tuyom. Ayan, oh. Oop. Inabot na yung short natin. Uy, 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 uy.
Uy, uy.
Hindi ka na yung cellphone ko. Margie.
Tuh, tuh, tuh. Kuha tito.
Ayan pa, oh. Amigo.
Oh.
Ingat ha. May ano, oh. Tuyom, oh. <clears throat> Dami dito. Kung di mo mapansin pala to, sibak. Sakit makatusok yan. Oh, dami, oh. Oh. Napakalinaw. Mm, dami, oh. Hala. Isang ano sila, oh. Ayun, oh.
Suwake.
Oh, Miko, ha. Sulwake. Grabe, oh. Dami nila, oh. <coughs>
Suwake. Suwake.
Miko, ha.
Suwake.
Hmm. Anak niya.
Tagal man sa wake.
Gwapo kamukha ng papa niya yan, eh. Gwapo papa niya, mga buddy. Nasa Negros. Nagtatrabaho. Ano.
Wake. Ingat dyan. Wake pala.
Oo nga.
Na, nabasa shoot ya ha.
Dito wala. Grabe, isang bulto sila dyan, oh. Paano kung di mo mapansin? Ayun pa, oh. Day, ligo ko, Day! Hawakan mo yung camera. Ligo tayo, Miko. Linaw, oh. Ayun, namimingwit. Oh, nakatago lang, oh. Kailangan talaga nakatsinelas kayo. Pupunta kayo Cebu, kailangan may ganito kayo tsinelas, oh. Pangdagat talaga to. Makatapak man ng sulwaki. No problem. Punta natin mamaya mga buddy yung ano, yung may nasa implang na ano, na disgrasya na motor. Patay po yung lalaki. Yung babae nakasurvive. Yung nga lang medyo may uka na yung noo niya. Yara. Disgrasya, oh. Ngayon, huli na pina, pinaalam din nila bandang huli na patay na yung asawa mo.
Oh, pero fifty fifty rin siya. Kasi nag-bleeding yung ulo. Ayun yung senior citizen, oh. Oh. Grabe, tanda na yan, oh. sixty-five years old. Okay. Grabe, ang ganda, oh. Oh, kumakaway pa. Baka mo, day. Ligo ko, day. Saan natanggal yung video?
Kaya nga, kaya nga takot.
Putol-putol lang yung video mo. Tuyom! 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 Nalulunod daw ako. Tapos sasagipin mo daw ako.
Ano yung zoom? One?
Aralin mo. Lalapit-lapit yan. Aralin mo daw, hindi nakakakain ng tanga yun.
Ayo, number three.
Oh, yan ah. Nalulunod daw ako, day. Sasagipin daw ako.
Nalilig.
Oh my God! Wow!
Ang ganda.
Yan, ikot-ikot mo.
Mm, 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 mm. Ganda ng view.
Teka lang. Pangatapos eh.
Pagkaon diri day.
Dili ko nang.
Kag duha minimo buang.
Diri! Ayos! Ayaw lagi sa tubangan. Kulit nito eh. Teka lang ha.
<laughs> Iba ako sa'yo nakatira.
Oo, sabi.
Sino nagsabi niya, no?
Ewan ko.
Ay, video mo, ha?
Teka lang.
Mm-mm. Sige lang.
Sabi yung pa ako. Mm.
Ah. Yeah?
Oo.
Ina.
O, baka maano ka. Let's go mga buddy. Uwi na tayo. Dahil umuulan. Ay, parang dolomite, oh. Video mo dahil. Parang dolomite. Ang galing, oh. Ah, parang dolomite mga buddy, oh. Ah. Galing.
Uwi na tayo kasi umuulan mga buddy. Baka papakita ko rin sa inyo yung sinabi ko kanina na may na disgrasya.
Di ba yung okay ba ito pag mabasa ng ulan?
Oo.
Dadaan mo.
Go mo tayo. Dahil ito kalsada na to, hindi pa to gawa. Ay, may bakawan dun ah. Oo. Yan, eskwelahan oh. Gawa na oh. Oh, dahil pakita mo dahil. Gawa na oh. May nag-aaral na dyan. Nag-ooperate na. Tigil tayo ah. Woo! Dahil bato dito oh. Ito kami naligo dati. Daming bato. Yan, daming bato. Dahil nakakontinue tayo.
Hmm?
Kaya mga buddy, dito yung ano, may nasemplang.
Dito tayo da saan dito tayo dadaan? Hindi na, wag na.
Dahil, dahil, pakita mo yung dugo. Ito yung lalaki namatay.
Asan ba?
Dito tayo, akita dito. Ayan oh. Dito siya namatay mga buddy. Ayan, may cross. Yung lalaki, bali, bali, bali yung braso niya, no? Hindi natin papakita yung video, ah. Yan. Andun yung babae. Yan. Dito yung namatay yung lalaki, yung slide. Dito naman yung dugo. Ay, dito pa yung dugo nila, oh. No? Yung babae, naka-recover mga buddy. Ito yung dugo niya, oh. Yan, oh. Yan dugo niya.
Hulog yan, hindi ko makita oh.
Medyo na rin dito nakasubsob yung babae. Bali, yung sila mag-asawa, galing taas, pababa. Tapos yung van, pa ganun. Doon lumipad yung lalaki, salpok. Grabe yung ano niya, no, yung braso. Lapit mo tayo. Day.
Ha?
Yan, pakita mo. Yung dugo niya. Okay. So, dito tayo dadaan mga buddy, pataas to. Kaya kaya ng motor tayo, walang buwelo.
Wag na, wag ta dito.
Dito tayo sa kabila na daan mga buddy.
Oh.
Parang discount. Muna na kita eh. Okay, video mo.
Mataas kasi doon, labas ng simbahan eh. Dito tayo dadaan. Lubi Resort. Yung lalaki, nakalibing na. Yung babae, nagpaparecover pa. Para makalabas na siya sa ano, ospital. Nakalabas na ng ospital, nasa ano na siya, kondo. Yung pinuntahan din namin, nagpapagaling. Ano, nalaman niya, patay na yung asawa niya. Wala tayong magawa.
Dandahan lang ha, may aso.
Yung camera niya, baka basa na. Kailangan, ano, baka di na mapanood ng mga viewers natin. <coughs> J N T. Ah, J N T. Ah, may J N T rin pala dito. Ah, J N T. J N T. Ah. Ganda ng videographer ko ah. At ito na ang palabas. Ang munti namin palabas. Pakaliwa kami. Ito, city. Ito, papuntang Bato. Carcar, shortcut. So, hanggang doon na lang ang vlog namin mga buddy.
Pati na eh.
Pakita mo yan. Thanks for watching. Ayan. Nakazoom pala, day. Hindi mo tinignan. Paktay tayo sa'yo.
Yun.
Hmm.
Okay na?
Okay.
I-off na?
Thanks for watching.